Hello mga Inday! So, ayan, nandito nga po pala kami ngayon sa Jollibee after work. Yan nga po pala si Rosemary, ang aking kaibigan sa work. So, ayan, ang aming o-orderin ay mix and match sa Jollibee. Yung pwede ka umorder ng spaghetti plus Coke float o kaya fries plus burger. Yung mga Inday, pag yung pinakita kong yan, tutunog yan pagka nandyan na yung order namin. So, ayan, nakuha na namin ang aming order. So, yung orders po namin ay Coke float plus spaghetti. Tapos, yung isa naman, burger plus fries. So, yan, hinalo-halo ko lang yung spaghetti. So, kain po tayo mga Inday. Sarap, ang sarap. Mura lang yan guys. Worth of 75. May mix and match ka na. Ano na, pwede namang spaghetti or Coke float. Yun talagang pinakagusto ko. O kaya, burger stick with Coke float. O, di ba? May drinks ka na, may ano ka pa. 75 lang. Sobrang mura. Kaya yan, lagi namin binabalik-balikan ni Bata. Naging favorite na namin yan. Diyan lagi kami kumakain sa Jollibee, sa complex. Kasi mas malapit po yan sa pinagtatrabahoan namin, sa Techno Park. So, yan lang naman ang kinain namin mga Inday. So, sana nagustuhan niyo yung video na to. At nag-enjoy kayo at may idea na kayo. Tapos na kami kumain. May burger pa kami.
Sana.
Anong sana all?
Ay! Yun pala yun.
Bye guys!
Sino kasama niyo?